Champurado, mga batang nagmamano at enjoy sa larong Pinoy.
Gusto ko tinata.
Pero hindi ito mga eksena sa Pilipinas, kundi sa isang maliit na bansa sa Afrika, ang Equatorial Guinea.
Dumating ako dito sa Equatorial Guinea uh, two thousand fifteen at ngayon uh, nagkatrabaho ko dito bilang isang data entry specialist. Sa mga hindi nga po pala nakakaalam at bagong subscriber, ako po si Kuya, Ra- Kuya Raul.
Kahit sanay sa hirap ng buhay sa Pilipinas si Rowell, ibang kurot sa puso raw ang naramdaman niya para sa mga taga Equatorial Guinea.
Pag nakita niyo yung pamumuhay nila dito, talagang uh, kahit sino ay maaawa dahil minsan makikita mo sila, kumakain lang sila na isang beses sa isang araw or kapag lang kumakalam yung sikmura nila, saka lang sila kakain. And then makikita mo na halos tinapay lang yung mga kinakain ng mga tao dito dahil sa kahirapan ng buhay.
Kaya hindi nagdalawang isip tumulong si Rowell, lalo na sa mga bata.
Lumapit ako at nagbigay ako ng tinapay, nagbigay ako ng juice.
Karamihan sa kanila hindi pa nakakakain sa restaurant at mag-birthday na may cake. Kaya lahat yan, pinatikim sa kanila ni Rowell.
Kontento?
Pero hindi lang basta pagtulong ang kanyang ibinabahagi sa mga Guinean.
Na ituturo natin yung mga tradisyon natin na nakasanayan na nawawala sa Pilipinas tulad ng pagmamano. Maganda!
Pati pagsasalita ng Tagalog,
Maganda!
itinuro ni Rowell sa kanila.
Dijo, ahora vamos a cocinar adobo.
At makakalimutan ba ni Rowell na mag-share ng pagkaing Pinoy?
Tayo na bluto na sinigang na baboy.
Gaya ng sinigang na baboy,
And guys, kain tayo ng pansit ni Mami Kuana at ni Ate Rosa.
pansit at adobo.
Kain na tayo ng adobo at talong.
<laughs> Kain na tayo ng adobong talong.
Kering-keri ng iluto ng mga Guinean.
Iilang putahe lang yung meron sila o ilan lang yung mga pagkain na meron sila. Sabi ko sa kanila na aralin nila, maraming pagkain na pwede nilang iluto.
Ang simpleng sardinas, kaya rin nilang pasarapin.
Ginisang saluyot con sardinas.
Sa sardinas!
Si Marie, isa sa mga Guinean na naturuan ni Rowell.
La comida favorita que me gusta de los filipinos es como adobo. Adobo porque la comida es, es sociable y es común para los niños. Es muy rico, sabroso y todos los niños les encanta, como a mí también me encanta.
Pati mga larong Pinoy tulad ng tumbang preso, pabitin at hampas palayok, patok din sa mga bagets doon.
Kaya ako naisip na Turuan sila ng mga kulturang Pilipino, mga larong Pilipino, dahil uh, ngayon sa atin makita mo ang mga bata, puro gadget na lang.
Ang pagbabahagi niya ng kulturang Pilipino sa mga Guinean, naging misyon na raw ni Rowell.
Yung kinikita natin sa pag-YouTube ngayon ay malaking bagay para makatulong sa mga taga, mga Guineano dito o mga Guineana, dahil dito tayo kumukuha na kung paano sila nakakapag-aral ngayon, paano sila nakakabili ng mga notebook, bags.
Nagpagawa rin ng paupahang bahay si Rowell para sa pamilyang Guinean na kanyang tinutulungan. Malayo man sa sariling bansa, at home raw si Rowell sa piling ng mga Guinean na pamilya na rin daw niyang maituturing.
Kuchinta.
Sí, yo mando mensajes, le doy muchas gracias, muchas bendiciones para él, para su familia, para su pueblo filipino.
Dati, ang desire ko lang ay makatulong ng na sa Pilipinas, pero ngayon uh, sa ibang lahi na tayo tumutulong.
Mabuhay Pilipino. Pilipino, mabuhay.
Trabaho man ang dinayo ni Rowell sa ibang bansa, nangibabaw pa rin ang kanyang pagiging Pilipino na likas ang pagiging matulungin. Ako si Ian Cruz at yan ang kwentong Dapat Alam Mo.